Good news po para sa ating mga consumer. Magbababa po ang presyo ng L P G sa susunod na mga buwan. Si Jesse Atienza sa detalye. Rise and Shine, Jesse.
The price of L P G is going down. Pababa po yan. Uh, that is based on uh, the forecast and based on what is happening in the world market right now. Kahit po meron po yung kaguluhan sa Middle East, but the problem is the demand. Uh, as uh, you are aware, uh, the most biggest consumption of L P G like China, India, yung kanilang economic activity is still uh, nasa pababa pa rin po, o hindi pa rin nagre-recover yung kanilang mga economic activity. So the demand is...
Ito ang naging pahayag ng Liquefied Petroleum Gas Marketers Association Party List nang humarap sa media. Sa kanilang pagtaya, magsisimula ang pagbaba ng presyo ng L P G sa buwan ng Pebrero o Marso. Isang magandang balita ito sa mga consumer. Lalo tumaas ang presyo ng L P G sa pagpasok ng twenty twenty-four ng higit tatlong piso kada kilo. Kaya naman, malaking bagay ito para sa mga minimum wage earner gaya ni Mary Ann.
Uh, bilang ordinaryo na mamamayan, mas mabuti yung ng bababa, uh, bababa yung presyo ng L P G. Uh, uh, monthly budget kami sa, bali nag-share kami sa ano namin, sa asawa ko. Siya sa food, ako ron sa rental sa house namin.
Pero para sa inyo, malaking tulong na din yan.
Yes, of course. Malaki yun talaga. Lalo na sa akin na uh, minimum wage earner lang ako.
Pero babala ng L P G M A, posibleng tumaas ulit ang presyo ng L P G sa buwan ng Hunyo. Samantala, patuloy naman ang kampanya ng L P G M A upang ipabatid sa publiko ang R A one one five nine two o ang L P G Law, isang mahalagang batas na nagbibigay proteksyon sa mga consumer. Sa ilalim nito, sinisiguradong lahat ng nagnenegosyo ng L P G ay may lisensya sa kanilang operasyon.
We appeal to those uh, L P G participants that continue to do uh, illegal activity is to cease in uh, doing that dahil mabigat ho ang uh, parusa ngayon sa ating L P G law, uh, R A one one five nine two, both administratively and criminally.
Kaya't ipinapayong bumili lamang ng L P G sa mga lisensyadong tindahan upang sigurado ang timbang at iwas disgrasya. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.